Hello, Nay. Pwede po kayo ma-interview saglit lang? Ano po yung masasabi nyo ka, sa sinabi ni Yorme ngayon?
Ayos yun. Tama naman lahat eh.
Ganda.
Oh.
Totoo naman eh.
Mataga Bima pa kami.
Ayan, maasahan po ba namin ang suporta nyo kay Yorme at saka kay Vice Chief?
five nine five kami. Tama, oh. Lahat yun. Oh, ay, bas, eh, si ano, Vice Mayor niya yun eh.
Maasahan po ba namin yung suporta nyo kay ah, Mayor Isko Moreno at kay Vice G?
Okay lahat, maganda. Maganda sinabi nila.
Ay.
Totoo yun.
Ayan, thank you po.
Nakakatulong sa tao.
Ah, dali na.
Nay, pwede kayo may interview kay Yorme sa I G po.
Nay, pwede ka namin ma-interview? Ano yung masasabi mo sa mga sinabi ni Yorme ngayon?
At saka ni Vice G Atienza.
Jen.
Ay, dapat dada- babalik siya. Dahil hindi kami naghirap mula nung nandyan siya. Kaya kailangan maibalik lang siya. Yan lang ang masasabi ko kay Yorme.
Ayan, thank you.
Pati doon sa mga anak ko, number one silang dalawa.
Eh, Nay, anong, ano pong mensahe nyo kay Yorme at kay Vice G Atienza?
Magkasama. Wala na akong masasabi kasi talagang magaling siya eh. Magaling siya, napakabait niya. Talagang magandang ano, no, no, noon na lang mag, ano noon, walang tigil ang bigay niya ng ayuda noon.
Okay po ba ang tandem ni Yorme at Vice G Atienza?
Ayan, thank you. Bye. Kaya pa? <laughs> Ano pong masasabi niyo sa speech ni Yorme, Tay?
Wala akong masasabi. Perfect.
Perfect. Ayan, thank you. Nay, ano pong masasabi niyo sa speech ni Yorme?
Okay po. Okay po siya.
Ayan.
Ah, gusto po namin siya maibalik ulit.
Ayan. Ano po yung mensahe niyo kay Yorme, Nay?
Ah, mara- maraming maraming salamat at mm, gusto ko makabalik siya yung ma, yung mga binigay niya sa amin nung mga nakaraan na taon.
Makakarating po sa kanya to.
Kaya masaya po kami na maibalik po siya namin.
Thank you po. Thank you po. Hello po.
Kamusta po kayo? Ano pong masasabi niyo sa ating Yorme?
Well, I think he's the best <laughs> of all. Ah, gusto gusto ko siya, gusto siya bumalik. No, nobody else can do what he did in the past and he will do it again and again. As he promised, babalik niya ang dating building. Ginawa niya sa Maynila, ibabalik niya, gagawin niya ulit yun. For us, kasi mahal na mahal niya kaming mga senior. Lalo na yung mga Uh, yung mga hindi na talaga makalabas ng house. Biro mo, he promised that he will give the chance to the, to the seniors na capable pa mag-work. Siyempre, kami po, pinipilit din namin na at least eh, hindi kami ma-etsukwera kahit na may edad na kami ganito.
Opo. Tama.
Siyempre, lalo na ako. <laughs> Senior ako, uh, very much senior, but uh,
Pero batang-bata pa na yan.
Kaya nga, hindi po halata.
yeah, but how I wish talaga nakapagpa-picture kami ni Mayor, ni Yorme.
Sayang.
Pero wala akong chance, naupo ko sa likuran. Far, far, very far.
Anong mensahe niyo, ma'am? Baka nanonood si Yorme ngayon, mag-message po kayo.
What, what will I tell him? Wala siyang i-worry. I'll vote straight and I'll tell all my senior friends, I'll tell all my relatives in Manila to vote for Yorme and all the District six councilors straight and our congressman,
Yes.
Yes!
Congressman Joey Uy, Aka Tom Jones.
Siyempre, <laughs> Maraming salamat po.
Tom Jones meets Madonna.
<laughs> Maraming salamat, Mami.
Thank you.
Okay, bye.
O, Nay, baka pwede namin kayong tanungin sa speech ni Yorme. Kamusta na po? Ano po yung masasabi niyo sa speech ni Yorme?
Uh, very informative
Yes po, yung ano pong
uh, and very convincing. Ah,
How about uh, Vice Mayor Chi Atienza po?
ah, ay, talagang ang galing-galing ni Mayor, ah, Vice Mayor.
Ano pong masasabi niyo sa advocacy?
Ang galing niya ah, kumanta.
<laughs> Mami.
<laughs> Hindi, pero meron siyang ah, capability to become ah, vice because ah, yung natapos niyang kurso, ah, aakma doon sa aakma doon.
Vice Mayor. Yung regarding po sa ano, ah, priority niyo po ang senior.
Ay, very good ang ano, ang aming ano.
Ayan, mensahe niyo po kay Yorme, ma'am.
Ah, good luck, Mayor. <laughs> Mayor kagad.
<laughs> Mayor, oh.
Good luck, Vice Mayor. Ah, and
Mami, nung panahon po ni Yorme, ano pong naalala mo na nag nagawa ni Yorme nung panahon siya ang mayor?
ah, yung ano una-una doon sa Tondo, sa Divisoria,
Opo, ano pong mga nagawa niya? Kung naalala niyo po
nilinis niya ang Divisoria. At saka sa Lawton.
sa loob.
Lawton. At saka doon sa mga bridge na mga na, umihi ang mga ah, brother natin, ah, brother natin Muslims, doon sila umihi sa may Ayala Bridge.
Yes po. Mga street dwellers. Yes.
Kasi doon ako nag-work sa D B M. So naamoy namin yung ihi ng mga brother nating Muslims.
Ah,
Yun.
pero nilinis ni Yorme.
Yes, yun yun.
Ayan, thank you po, ma'am.
Maraming salamat.
Good job, good job. Oh. <laughs>
<laughs>
Okay.
Tuwang-tuwa kayo, kilig na kilig.
Oo, siyempre. Mahal na mahal namin yan. Lalo na si Chi. Mahal namin pa niya.
Vice Chi Atienza.
Huwag kalimutan.
Kaya kami, solid. Straight na, para maganda sa konseho.
And sama na rin, Congressman Joey Uy.
Joey Uy, eh, Diyos ko, bata pa yan. Joey Uy na. Asan na ba yun?
And ay, last message mo kay Yorme.
Yorme!
Hindi ka galit, Nay. Hindi naman.
Yorme! I love you! Well, <laughs> basta Yorme, tuparin mo yan.
<laughs>
Alam ko, tutuparin mo yan. Kung anong pagtupad ni Mayor Atienza sa, sa Maynila, ganun ka rin.
Yes po.
Alaga din ni Mayor Atienza yan eh, si,
Mayor Isko.
si Isko.
Mensahe ng pasasalamat, Nay.
Thank you, Mayor Isko Moreno. Masayang masaya kami. Hindi kami inantok. Wala kaming inaantok dun sa aming pila dahil sa iyong salita.
Ang saya naman kasi magkwento ni Yorme, no, Nay?
Oo. Eh siyempre, ganyan niya kamahal ang mga senior citizen. Ang sabi niya, baka daw patawag kami ng Ladies' Choice. <laughs> Ladies' Choice. Pupunta kami. Pero, siyempre, ang tao pagdating sa botohan, matatalino.
Yes.
Kahit kami senior, wala pa kaming Alzheimer.
And lastly, let's make Manila great again.
Let's make Manila clean again.
Yun.
Yes. Salamat, Nanay.